Hello mga pangga! So for today's video, gagawa tayo ng Mango Grahams. So ito ang ating mga ingredients mga pangga. Isang pack na M Y San Grahams crushed. Yan. At saka tatlong pack na M Y San Grahams na biscuits. At ito ang aking ginamit na all-purpose cream ay ang Angel. Yan. Bali, apat ang binili ko mga pangga. Medyo cheaper siya kaysa dun sa Nestle cream at saka Alastra cream. Pero mas maganda yun. Pero okay na okay na ito mga pangga. Meron din tayong Jolly Cow na condense. At meron din tayong Jersey na condense. Yan. At meron din tayong apat na pirasong mangga. So, yan yung ating mga ingredients mga pangga. At yan ang ating gagawin na Mango Grahams. So, yan. So, tara mga pangga. Gawa na tayo ng Mango Grahams. So, yan mga pangga, nabuksan na natin yung ating mga dilata. So, lalagay na natin siya sa bowl lahat, yung apat na all-purpose.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. On fire.
Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa. Fire. Oh, whoa, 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 yeah, yeah.
So yan, ibibit natin siguro siya kahit mga three minutes. Yan. So napansin nyo mga pangga, medyo nag-smooth na yung ating cream. Yan, maya-maya pwedeng pwede na yan mga pangga. So ayan mga pangga, no? Slice na natin yung ating mangga para mai-prepare na natin sa paggawa natin ng mango grahams. So yung cream na binit ko kanina is nilagay ko muna siya sa ref. Yan, tapos babalikan natin yung mga pangga pagkatapos nating ma-slice yung ating mangga.
So, yan mga pangga, no? Um, kinuha na natin yung cream na nilagay natin doon sa ref. So, kung napansin nyo mga pangga, naglagay ako ng Graham Crush. Kasi mas gustong gusto ko siyang nilalagay sa cream yung Graham Crush kasi yung cream niya, uh, hindi masyadong parang nag-watery mga pangga. Um, parang mas may volume siya or mas may body siya mga pangga. So, try nyo to mga pangga, may gets nyo yung ibig kong sabihin. Kasi yung typical na may gumagawa ng Mango Grahams is talagang um, all-purpose cream lang tsaka condensed. Pero ako, talagang gustong gusto ko nilalagyan ng Graham Crush kasi pagka ifa-file ko na siya, hindi siya masyadong watery mga pangga. Yan. So, parang talagang ano, thick na thick yung cream niya mga pangga pag ifa-file mo na siya. So, yan mga pangga, no? Uh, kalahating Graham Crush lang yung nilagay ko dyan mga pangga. So, yan mga pangga, no? Uh, magpa-file na tayo ng ating mga Grahams, M Y San Grahams Biscuit. Paano ba i-pronounce niya mga pangga? Biscuits or biscuit? <laughs> Ewan ko ba. Basta yun na yun. So, yan. Ipa-file natin yan mga pangga. Pagkatapos, um, papaimabawan natin yan nung ginawa nating cream, yung all-purpose, condensed, tsaka yung hinalo nating Graham Crush. Pagkatapos, mangga. Tapos yan, biscuits ulit, um, cream, tapos mangga. Paulit-ulit lang mga pangga hanggang sa mapuno yung ano, um, pinaglalagyan na yan, yung foil na yan. So, yan mga pangga. So yan, file natin muna mga pangga. Pangga, maglalagay na tayo ng cream sa ibabaw. Actually, mahirap talaga maglagay ng cream sa ibabaw kasi dumidikit yung biscuits mga pangga. So, ang ginawa ko, kumuha ko ng ano dyan, kutsara yan, pangdagan para hindi, hindi sumama yung mga <laughs> biscuits sa nilalagay kong cream yan. Yan, yan yung technique mga pangga para hindi siya sumama. Kasi umaangat yung mga biscuit mga pangga eh.
So yan mga pangga, no? Ilalagay na natin yung ating mangga. So yan. Medyo tipid-tipid lang talaga yung mangga mga pangga. Kasi ang mahal-mahal talaga ng ano ngayon, pangga, mangga. Yan. Pero syempre, um, iaano naman natin yan. Uh, pupunuin naman natin ng mangga yan mga pangga. Yan. So yan, pagkatapos ng mangga na may social distancing yung mga pangga, <laughs> lagyan na natin ng mga biscuit mga pangga. Okay na yan mga pangga. Para hindi naman tayo ma-short sa mangga. Okay lang yan kahit may social distancing yung mga mangga. So yan mga pangga, tapos na yung ating mango grahams. So yan, pwedeng pwede na natin yan ilagay sa ref para mag-set yung ating mango grahams. So yan mga pangga, sana nagustuhan niyo yung aking video sa paggawa ng mango grahams at nag-enjoy din sana kayo. At sana kung hindi pa nakakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please do subscribe to my YouTube channel, Pangga Menggay, and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video na i-upload ko soon. Ingat kayo palagi. Bye!